Hello, good morning. Good morning sa ating mga taga-subaybay sa ating uh, channel. Ngayon pong umagang ito, nandito po kami ngayon sa bahay. Alam nyo na, maulan sa labas, malamig ang panahon. Yung aking guest ngayon, ito po yung aking uh, apo ni ma nanay niya Susan. Ayun, nandito po kami sa bahay. Nagpapahinga kami dahil uh, hindi kami makaalis dahil medyo malamig at saka maulan. Madulas ang kalsada. So, una po, binabati ko po lahat sa mga subscribers natin dyan, sa mga uh, masugid na taga-subaybay sa ating channel. Salamat po sa inyo lahat sa mga patuloy niyong pagsusubaybay sa ating uh, Gios The New Chapter. Salamat po sa inyo lahat. Sa mga bumati po sa kaarawan ng aking may bahay ng isang araw, salamat po sa inyo sa inyong walang sawang uh, pag-support sa inyong lingkod. Nawa po'y uh, patuloy po kayong nandyan sa anumang uh, pagsubok at sa ating uh, channel. Please continue to support my channel. And uh, sa mga hindi po po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. At uh, ngayon, tatanungin natin yung aking bisita dito sa bahay kung anong mga gusto niyang ipaabot sa ating mga viewers sa ating channel. So, ano masasabi mo sa channel natin? Sa mga kaklase mo doon sa Cadiz, oh, say something to them, please.
Shout out sa inyo.
So, would you mind to invite all your classmates there to support our channel?
Yes.
Your friends there in your place, please um, say something to them.
Subscribe to him.
To who?
To Dad.
Dad, okay. So please uh, um, say something to your Mama Carmen in Cadiz City.
Mang, Miss Tanaka.
Okay. Ah. Mami daw, miss daw kanya. So anong gusto mo? Ah, pauwi na muna ba siya o mag-enjoy muna siya rito sa amin? Ano? Uwi ka na ba o uwi ka na? So ito pa palang batang ito. So since I think she was uh, four or five years old, nandito na po yan sa bahay. Kaya nga lang, nung time na yun after noon, hindi na siya bumalik dito. At ngayon lang niya naisipang uli na pumas, pumunta at uh, magstay ng uh, vacation dito. So doon sa vlog natin, doon sa area natin doon sa taas, kasama din po ito. Kung napapansin niyo, nandun po siya nung araw na yon. So ngayon, nandito naman kami sa Bacolod City proper. Kasama ko rito, kasama ko nag-breakfast.
At saka ngayon, nanonood siya ng kanyang paboritong vlogger. Eh, hindi ko na masasabihin yung, yung pangalan kasi popular na talaga yon. So ayan po ang, ang pinapanood niya ngayon. Ayan, oh. O, ayan. Ayan, oh. Ayan. So avid fans po ito ng babaeng yan, si Ivana. No? So ngayon nangungulit siya dahil daw gusto niya manood ng palabas ni Ivana. So ngayon pinagbigyan natin. Ayan, nag-enjoy siya. Ayos ba? So sa mga subscribers natin dyan sa barko, miss ko kayong lahat dyan, sa mga kasama ko. Salamat po sa inyong uh, support sa channel ninyo, uh, sa channel natin. Uh, nawa po'y uh, patuloy kayong uh, gabayan sa biyahe niyo dyan. Bigyan kayo ng lakas at uh, magandang panahon sa araw-araw ninyong paglalayag. Ah, sa hindi ko man kayo na hindi man ako nakapagpaalam sa inyo lahat, alam niyo naman at saka alam niyo na nasa puso kayong lahat. So patuloy kayo mag-iingat dyan. At sa mga po, may mga comments kayo dyan sa ating channel, sa mga view, sa mga video ko, please don't hesitate to say something. Alam niyo naman na naging parte kayo ng buhay ko. For being, sa mga kasama ko dyan, for being uh, uh, with you guys for almost twenty-five years. Salamat po sa mga panahon na nagsasama-sama tayo dyan. Ingat kayo palagi. And God bless you all. Hanggang sa susunod nating mga video, please, ingat-ingat kayo. And bye for now. See you next time. Bye-bye!